Hi mga ka-healthy! Welcome back sa Get Healthy with Ghie. Alam mo ba na kung habit mo ang mouth breathing, lalo na habang natutulog, pwedeng makaapekto ito sa health mo? Oo, simple lang siya tingnan. Pero ang chronic mouth breathing ay pwedeng maging cause ng dry mouth, bad breath, at poor sleep quality. At hindi lang yan, pwedeng mag-cause rin ito ng snoring, brain fog, at minsan anxiety. Kaya lately, sobrang uso ang mouth taping. Kumbaga, tinitip mo ang bibig mo habang natutulog para mapilitan ang katawan mo na huminga gamit ang iyong ilong. Bakit importante ang nasal breathing? Kasi ang ilong natin ay mayroong built-in air filter. Kaya nitong i-warm, i-humidify at pinapabagal ang airflow na mabuti para sa ating lungs at puso. Pero reminder lang ha, huwag basta-basta mag-mouth tape kung may existing breathing problems kagaya ng sleep apnea o baradong ilong. Kaya kung lagi kang pagod kahit 8 oras ka nang natutulog, baka time mo na i-check kung mouth breather ka nga ba. Hanggang sa susunod mga ka-healthy, bye!